Meron ko isa.
Hey yo, what's up mga kawit, no? Ngayon, ang gagawin natin, magpapalit tayo ng gulong.
Ngayon, vlogger, pag yung gano'n, no?
Yan. Ang uh, itong gulong bagong bili. So shout out sa bumili nito kay Jano. Sa kay Marlon, shout out. Kay uh, Jaime, shout out.
Vlogger, vlogger yun.
Kay uh, Melchor.
Tingnan mo, vlogger.
So ngayon gagawin natin dahil na plat yung ano, ayan oh, sumabog.
You know?
Yan, sumabog ang ating uh, gulong.
Vlogger.
So ito papalitan natin. Uh, meron akong uh, napabili dalawa. Yan, gagawin natin ngayon. So umpisa na natin. Siyempre pag hindi pa tayo nakapag-subscribe, subscribe na sa ating uh, YouTube channel, Awit Official, and uh, kay ano, Jaime, ilalagay ko yung uh, ano niya, yung kanyang uh, uh, YouTube channel sa uh, link sa baba.
Yun, no?
Yan.
Ayun, ayun, di ba? Vlogger na yun.
Saka kay Boss, uh, ano, shout out pala kay Boss uh, Big Man. <laughs>
Nahiya ako sa camera.
So ayan, umpisa na natin.
Puputok yan, no?
Ayan.
Lakas eh.
Ito yung pumutok, kaya tanggalin na natin to. Huwag na tayo paligoy-ligoy sa ating ano.
Ano bang tatanggalin dyan?
Eh,
Yan.
gagawa na.
Gagawin na natin, tatanggalin muna natin itong uh, dalawang ano, dalawang tornilyo. Ito lang yung pang ano natin, gamit natin dalawang uh, uh, adjustable pagtanggal ng tornilyo.
Nakikita mo?
Buhatin mo na.
Hello? Eh, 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 eh,
Yan. Ganito lang pagtanggal, oh. Tanggal na kagad.
kaya nga eh, tingnan mo na ano. Magaling nga mag-vlog. Yan yung kasama ko na.
Kailangan natin itong ano, hindi tayo magka ano, marumihan sa
Virus. Yung virus.
yan.
I-zoom natin.
Zoom mo na.
Oo.
Zoom mo. Yan, oh. Ah, ayop na yan.
Ano, kailangan tulong eh.
Eh, ano tulungan?
So yun, ito, tanggal na natin.
Hindi nag-edit.
Labas natin yung ating mga tools. Pangtanggal ng gulong. Yan.
Ah, tools.
Ito mga tools natin, no. Sikwatin lang natin yan. Oh. Yun, no. Tanggal na. Yan, gano'n na kadali, oh.
Oo, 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 yan. Ito ka, ito ka.
Yan. Tanggalin muna natin itong uh, abala na to.
James, upo ka, James.
Di ba?
Anong sabi niya?
Hindi makita yung mukha mo eh. Tingnan mo paano ang gagawin.
Buksan natin itong ating uh, mga bagong ano.
Tignan mo lang sa YouTube channel niya, Awit, Awit Production.
Ito yung bagong gulong natin na nabili yan.
I-like and subscribe mo na lang siya.
K T M. Mukhang malaki yata. Patay na, patay na.
Yan, yan, yan.
Sakto lang.
Yung aeroplano yan na K T M. Yung may aeroplano na K T M.
Ito yung ating mga interior.
Aeroplano na K T M, di ba?
Yan, itong exterior natin, mga kawit yan. Eh, shout out pala sa kay uh, Pilimon at sa, sa nakaupo doon na nagarilyo. Kay Joseph Dawdawin, shout out. Yan.
Eh,
Shout out pala doon sa ano kay Boss Tote, shout out.
eh, ano rin, shout out kay Tonyo, kay Tonyo.
So yun, ito na ang exterior natin.
Tonyo, eh, naghinga.
Hintay mo nyo na kausap mo, hindi naman pumunta, shout out.
Shout out pala kay Boss Tonyo.
Ayun, oh.
Doon ngayon sa taas.
Oh, papahinga, papahinga, papahinga.
Shout out sa iyo, Boss Tonyo. So dito tayo ngayon sa sa shop natin dito sa ano, sa baba sa Satco.
Yung kasama niyang gagawa si Tonyo, eh, shout out.
Eh, nagpapalakas Tonyo.
Yan, ito na yung interior natin.
Pahinga na naman kami niya.
So ngayon, kakabit na natin to sa exterior.
Pahinga natin, mamaya gagawa kami ng bike. Ayos, papalitan namin yung bike. Shout out.
Mahaba na ito, patay mo muna.
Eh, pag ano, pag maya, maya, tapos na, tsaka na bababa ito.
Di ba, putol-putulin ko na lang yan.
Eh, naligo pa eh, nagpabango pa. Hinugasan pa yung, hinugasan pa yung ano, yung...
Yan.
Ano Wala, vulcanize.
Oh, laki, testing, may baka may ano, tubig.
Ito, ito.
Walang tubig.
Walang tubig yan.
Ito'y, parang meron ko nakikita ko yung
Hmm? Patay mo. Ikaw muna, bye. Ikaw muna mag-kamera. Uh, Bakit?
Aba, wala ko sa mood ngayon eh.
giniginaw eh.
Tamod ako eh.
Ha?
Tamod.
Kumain lang ng kangkong, wala na samot.
Gawin muna natin to. Wala ka na sa mood. Kumain ka lang ng kangkong. So ngayon, babalik na natin to mga kawit, no? Ganito lang ang pagbalik ng uh, ano. Yan, no? Yan, pipisto mo lang to. Ipasok mo lang muna to.
Eh, nilaga naman mo.
Yan. Tapos, oh. Yan, gano'n lang kadali.
Marami ang
Oh.
Bukas na ako na kung bukas na ako may sila.
Shoot lang natin dito sa ano niya. Yan, ganun na kadali mga kawit oh. Yun. Ganun lang kadali mag uh, ano nang ano, magkabit ng gulong.
Ano, gagawin yan.
Ay, puro tagis na yan.
Ako ba rin kamay?
Pasmado ng kamay mga kawit.
Ah, alam na gumagawa niyan.
Yan.
Marami, marami kang ginagawa yan. Ay,
Ayun. Kailangan natin itong uh, higpitan ng konti. Yan. So, ganun lang. Si Awit Gamer.
Yun, oh.
Hindi ako yun. Hindi ako yun. Si ano yun.
Go, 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 go.
B M X lang to. Yan.
Ako, dagdag ako. Eh, kompleto.
Kompleto. May ilaw pa tayo dito oh.
Eh, ano mo, pa, ipa-blink mo.
May ilaw. Pag hindi pag hindi pa nagpa-ice cream yan, <laughs> ewan ko na.
Hindi nga. Aywa. Ah, hi.
Ay,
Ito yung mga meron. Meron, meron kasi kami ngayon.
kaya nag-aantay ng ice cream.
Kaya ito.
Papa-ice cream si Jaime.
Yeah.
Si Jaime ngayon magpapa-ice cream. Diba?
Automatic eh, hindi pa nadidiligan yung bike eh.
Dapat ba, uh, dapat pa-ice cream na ngayon eh.
Ten lang boy.
Ha?
Ten.
Ha?
Ten real boy.
Wala nga, wala nga pa eh.
Tara na. Samahan na kita.
Wala nga pa eh.
Hindi, pwede naman credit doon.
Oh, pero madumi ang pangalan ko ron.
Ha?
Ano yan?
Madumi yan.
Ano madumihan?
Madumi yan. Madumi yan. Ang dami-dami mo. Ang dami.
Oh, ito ba?
Kulay, kulay yung ano?
Tumba ba?
Iya, no?
Iba talaga yung iPhone twelve ang cellphone, no?
iPhone twelve Pro.
Ganda ng camera.
Yeah, di ba?
Ba't parang ang ganda naman ng bike? Kintab na kintab.
Pero mas maganda pa rin sa Jaime.
Ay, siyempre.
Ay, ano.
O yan, i-focus mo. Yan si Jaime.
Hi! Shout out kay paring uh, Padre.
Aywa. Kasla ko si Po, kasla ko si Po.
Aywa. Um,
Wala daw si Jaime sa mood.
wala, wala sa ano, wala
Kaya ayaw niya mag, uh, ano.
Oh, kaya ayaw niyang tumulong, wala sa munti.
sa mood. Kaya ito na tayo, ito tayo ngayon.
So yun, tapos na yung ating pag, uh, ano.
Kailan masalot? Taba.
Ganun lang kadali.
Ready to use na.
Ano tayo lain ka mo, ah? Magkadamit eh. Ay!
Pa yan.
Kaya na makipaghabulan to, bagong-bagong gulong oh.
Kung mag-testing yan, boy, ah. Parang magaling.
Ayun oh.
Pwede na.
Ayos.
Ayun na. Ito sa ayos na.
Preno.
Tayo na.
Yung preno.
May bike na tayo, mayroon na tayong gagamitin sa Lunes.
two hundred.
Oh, grabe ka naman.
Ano? Ano? <laughs>
Ano lang, sandaan, bago naman gulong. Pwede na, James, sandaan.
Pwede na ba yun, James?
Palitan mo na niya yung sprocket sa likod. Bibiling ko nga yan eh.
Tignan mo, bago na yung gulong. Ang ka pa.
Bagay mo yan, hinihirap na hirap ka pag yung malaki yung bike dala mo.
Kaya nga, di, di bagay sa akin malaki, no?
Oo.
Kaya akin bagay.
Malaki ka.
Bakit? Ayos na!
Palitan na, palitan pa.
Palit bago din.
Yung tulin mo pang para ka
Sasabog to eh.
Restoration.
lang.
Palitan din ng bago?
No.
Oh.
Oo, palit bago parehas.
Yan, yan na rin sa'yo para dala tayo, sabay tayo bike.
Full restoration.
No.
Para ano, balance.
Para balanse.
Pero ang ganda pa to ah. Ako na lang yan.
O, di ba palitan niya?
Bakit?
Puta, eh, reserva yan eh.
Isa pa, hindi naman niya tatapon.
Eh, kahit na.
Oo, ang ganda pa oh.
Kasirain mo na yan bago palitan.
Temporary lang to kasi bibili din ako ng uh, ano, ng um, road bike
Kaya, kaya nga akin na nga lang eh.
Pag ibinta mo ba, ibinta mo ba sa akin mo
ulit.
Bibili ng panyan, Santa Cruz.
sabihin ha?
Bibili ako ng Santa Cruz, Santa Fe. Ayun. Good?
Sa akin mo binta ha?
Good? Oh.
Pab- Pabili na ng kotse.
Good. Ha?
Benta ko. Ganda pa oh, tignan mo. Tignan mo, oh, tignan mo ito niyo. Tignan. Pagsiprayan niya.
Ay, ganun lang pag ano. Hmm.
Uy, dahan-dahan lang, baka masira yung loob ha. Bigay mo sa akin yan.
Nasira to boy. May pangsikwa tayo eh.
Ha?
Oh.
Oo, oh, baka hindi.
Hmm.
Bago pa yung gulong mo.
Ha?
Bago pa.
Wala, sira na.
Saan ka nabili yung passport? May sadya mo nabili yan?
Kasi ito,
Ha?
Saan may sadya yan?
Hindi, ano, kompleto.
kasi, kasi eh, rinaning flat niya, rinaning flat niya nun.
Ha?
Pabutas yung gulong mo, meron pa.
Oo.
Oo?
Yan oh.
Yun, yun ba mga ano? Pang uh, Rudasel?
Tapal.
Hmm.
Pag-isel.
Pangtapal king.
Putol yung kadena mo, meron pa.
Kaya nga, testing ko nga yan.
Dali.
Kung ano.
Ayan, kunin mo yung gulong. Hmm.
Ba't yan? Eh, eh, gulong lang?
Hmm, sa'yo na gulong.
Ha?
Akala ko yung kasama niyan.
Kasama interior?
Oo!
Reserva to.
Akala ko.
Yan, testing mo na.
Bago to. Bago. Kabibili ko lang nito eh.
Testing mo na kung sukat.
Ha?
Kabibili ko lang nito.
Kabibili mo lang din yan?
Oh. Yan ako bago, bago lang.
Sukat mo na.
Kabibili ko lang.
Tingnan ko.
Oh.
Eh, sira oh.
Ay, puta. Ay, okay. Naipit oh.
Naipit.
Kaya pala pumutok yung isa.
Kaya pala pumutok kasi yung paglagay mo ko eh.
Sumabog eh.
Kasya yan. B M X eh.
Asan yung ano? Puti bay.
Puti na.
Ay, yung ano? Yung ganito oh.
Ewan ko.
Tingnan mo dyan. Nakaganon no.
Ay. Yung side niya.
Ah, di ba? Parehas lang ito.
Ba't saan niya? Mabaliktara naman yan eh.
Darat naman ito.
Wala naman araw yan.
Yan. Pwede na magbike ulit si Bay Jaime.
Hayop na yan.
Saan ba yung bike?
Eh, yung bike niya nawala eh.
Ayan o.
Wala pang kabutan sa mga karakas.
Sa-da-da-da-da.
Oh, lakas pa eh.
Yo.
Oh.
Ito pa ba?
Magkano sa atin yung gulong?
Gulong.
Gulong.
Mga six hundred, five hundred.
Dito, mura, mura, mahal dito.
eighty daw lahat yan.
Mahal nga, mahal.
Kwentahin mo na.
Mahal.
Convert mo na ka.
Oh.
Eh, kulang-kulang isang libo. Isang libo na.
Oo, may isang libo.
Kanitong bike ba yan? Kanitong bike ba yan?
Depende naman sa klase
Binili niya.
Kanino?
ng gulong eh.
Ha?
Ilyas.
Yes.
Iba-iba naman klase eh.
one fifty.
May radial, may ganyan. Depende kung anong gusto mo.
Tapos kinatay na. Di tadi bike na ni.
Diba, sir?
Ha? Oo.
Bike na bike na ni. Pati bagay na.
Yung guhit-guhit na gano'n, yun yung mahal, makapal. Yung pinangruruta nila,
Oo.
Ito na lang daw.
bakal bote.
Pero pangsamantala lang dito.
Oo.
Ibebenta niya rin.
Bibili Santa Cruz yan.
Pansamantala lang ito.
Santa Cruz.
Ba talaga yung malaki yung sahod?
Habang uh, wala pang ano. Wala pa yung uh,
May tat
Masahod na kayo sa... Ay, boy, boy, boy!
Santa Cruz.
Sablay!
sige, sige lang, i- ano ko lang. Oo nga.
Tingin ko nga mamaya yun. Yun ang gusto ko. Para bumilog siya. Yung tayo kailangan ng kutsilyo. Awit, repair shop tayo, register ang
Ah, uh, Awit Repair Shop.
Ay, mahina na yata paningin ko, nandilim doon sa maraming flight kanina.
Tagal niyan. Tagal na yan.
Tagal.
Para pantay.
Ayos na.
Ang bago na.
Bago na gulong niya.
Bagay ni James yung bagay niya.
Oh, bukas ng gabi, James? Bukas ng gabi?
Oh, ayan na.
Ha? Eh, ano siya, ano?
Full charge yan.
Tony, Tony.
Ah,
Tawagin mo ito ni.
Full charge.
naghugas na ng pipi.
Ha?
Naghugas na ng pipi.
Tara na.
Naghugas ka na ng pipi.
Gumarahe na. Ayan na oh. Nasa oh.
Idri, boy! Idri, boy!
Kalas.
Kalas, kalas.
New bike kalas. This one now okay?
Idri, boy!
Okay?
Ay, okay.
For repair.
Wait, this one also check.
So, yun. Tapos na yung ating... Ha?
This one?
Na okay?
Mapi.
Mapi?
Sumusunod to. Oh.
Oh.
Ay, oo nga.
<laughs> Still, ha?
This one have fix. He don't side uh, tight. Mapipix. See? See?
Kahit lang pakialam oh.
Ay, ay, ay.
Ay, no. Ganun lang.
How much was? Tulo?
eighty.
How much?
eighty-five.
Yung, yung sa manobela niya, mabigat. Sira din. Oh, wala pang preno, oh.
Krk, krk. Mga ganon.
Ah.
three hundred, hindi na rin.
Eh.
Ha?
Yung,
Ako na, oo,
Ah.
yung, yung, ito, manobela niya,
oo, ka na mo si ano.
Ayun, testing mo na.
Krk, krk. Mga ganon.
nadagsan.
Ah.
Tapos may tumutunog yan.
No.
Sira na ito.
Bili ka na lang.
Maganda na lang siyang tignan.
Bili ka na lang sa bilihan ni Marcel.
Ah, ayos na?
Hindi na.
Puta, wala preno.
Bibili ng bike.
So, bago,
Bay, bay kayo.
Ayos na.
ano?
Sabay kayo.
Oh, bago na mga kawit.
Yan, oh.
Tama na yung bike ko.
Ah, bagong-bago na yung ating gulong ngayon sa ating B M X.
Oh, ah, pati yung pati yung paa bago rin.
Bagay talaga ni James.